Ayan, update ko lang kayo mga tol. Ah, wala pa rin naman pinagbago si Rab. Ah, busy pala tayo ngayon mga tol. Marami na tayong pyesa nasa bahay pero hindi pa rin natin siya makabit. Ang ginagawa ko ngayon, pinapainit ko lang yung makina. Hapon ngayon, five thirty na siguro ng hapon. Ah, dahil walang pasok yung kapatid ko. Ng three days ata. three days ata sila walang pasok. So three days ko rin siyang hindi maka, ma, magagamit. So ang purpose lang naman nito mga tol, natid ko lang yung kapatid ko. So bukas, nakausap ko si Master yung mag-, magkakabit ng mga pyesa ko. Ah, ang makakabit lang siguro bukas, ah, yung thread dito sa may tornilyo, yung winelding. Ayan, aray, init. Ayan, magpa-retread tayo. Tapos, pag kinaya ng oras, ibab-, ibabalik ko na yung gulong niya. Dumating na rin yung gulong natin na rudder. Bumal-, nabenta ko kasi yung rudder ko simula nung pinalitan ko siya ng gulong. Ayan. Magpapalit tayo ng maliit na gulong ulit. forty-five ninety tsaka fifty one hundred. Tapos, isasagad na natin yung lowered niya. Kinausap ko na rin si Master. Siguro sasagad natin hanggang dito. Tapos yung shock niya, i-ano na natin. Kumbaga wala na siyang plug and play. Kumbaga steady na lang. Matigas na yung shock. Yan lang muna mga tol ang update dito kay Rab. Papalit lang muna tayo ng gulong. Tsaka na natin ikakabit yung pyesa kapag hindi rin busy si Master. Busy kasi si Master. Bihira ko lang makitang walang ginagawa yan. Sisingit niya lang to. Ayun lang mga tol. Update ko na lang siguro kayo kapag ano, kapag nakabit na yung gulong. Yun lang. Dahil nga busy tayo, di natin siya maasikaso. Wala pa rin tayong update dito mga tol. Yun lang.